Isang pamimiki naman ng INC vlogger sa pari daw Katoliko na sumasayaw. Tinitira ang pananampalatayang Katoliko. Bakit? Dahil daw may isang pari na sumasayaw pero di naman nila alam na fake pala ang naturang pari.
Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Eh ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare, alangan naman sasabihin kong ministro yan. Magbibintang kayo na nandadaya ako, nanloloko ang Iglesia ni Cristo. Kasi kahit hindi pare, sinasabi naming pare.
Binuking siya sa kapwa INC vlogger na munting kaalaman.
Nasabi natin ang katotohanan na hindi ito isang pare, no? Ito isang Brazilian na pangalan na yun, si Falcao.
Yun ay isang Brazilian actor na si Inacio Falcao. Pero pinanindigan talaga ni Cesar Seneta ng INC na pari daw dahil may circumstantial evidence pa siya.
Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Eh ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare, alangan naman sasabihin kong ministro yan.
Nagkabukingan na ngayon ang mga INC vloggers. Tatalakayin natin ito. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta sa lahat ating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Welcome po. At tatalakayin natin itong ikinakalat na kasinungalingan. Alam niyo naman, pag ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Imagine, pinanindigan talaga, may pa-circumstantial evidence pa si Cesar Seneta na pare dahil bakit nakasuot daw ng abito. Iyon daw ang batayan na circumstantial evidence niya. Siya naka-Amerikana. Ibig ba sabihin, ministro na siya ni Felix Manalo dahil nakasuot siya ng Amerikana? Yun po ba ang batayan? Kaya, di na tayo magtaka, mga kapatid, kung bakit Daling natangay sila sa siktang tatag lamang ng tao. Sa akala nila na ito'y totoo na. Tulad nitong balik natin, ano daw, circumstantial evidence na pare daw itong nag-viral na ito. Itong video na ito ay ginamit sa iba't ibang mga anti-Catholic. Ito, ito, ito. Oh. Kita ninyo, ginamit ito ng iba't ibang mga anti-Catholic sa paninira sa ating pananampalataya dahil parang Santo Papa. Oh. Oh. Parang Santo Papa nga na nakasayaw. Ang daming mga nagko-comment, nag-viral ito at ginamit din ito ng mga INC vloggers, iba, at yung SDA, mga kapatid, na paring Katoliko daw. At balikan natin si Sineta.
Ang sabi ninyo eh, hindi naman totoong pare yung nagsasayaw. Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Kaya ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare. Alangan naman sasabihin kong ministro yan. Magbibintang kayo na nandadaya ako, nanloloko ang Iglesia ni Cristo. Kasi kahit hindi pare, sinasabi naming pare. <laughs> Alam mo po, ang ebidensya namin, batay sa circumstantial evidence, nakadamit pare. Ha? <laughs> Ano po naman ang ebidensya ninyo na hindi pare yan?
Nasabi natin ang katotohanan na hindi ito isang pare, no? Ito isang Brazilian na pangalan na yun, si Falcao. Subalit, ang katotohanan ay hindi siya isang tunay na paring Katoliko. Siya ay isang Brazilian na aktor na nagngangalang Inacio Falcao. Na-verify din natin at nakita natin ang isa sa mga episode ng viral video sa kanyang channel. Na sa kanyang channel, maraming katulad ng mga video ang nagpapakita ng Brazilian na aktor na ito na nakikibahagi sa naturang mga gawain sa sayaw habang nakaadorno sa kasuotan ng mga pari. Ang karakter na ipinakita ng aktor ay kilala bilang Papa Popo Caruaru. Inilarawan ni Inacio Falcao ang kanyang sarili bilang isang artist.
Oh, yon. Isang artist, mga kapatid. Pero napansin niyo yung pahayag ni Cesar Sineta na isang iglesia? Naghamon pa siya, patunayan ninyo na hindi talaga yan pare.
Ngayon, anong masasabi niya na mismo kapwa niyang INC vlogger ang nagpatunay, nag-research talaga na hindi paring Katoliko yung Brazilian actor na si Inacio Falcao? O, nagkabukingan na dito. Balikan natin ha, itong evangelist ng INC, mga kapatid, na pinanindigan talaga na paring Katoliko dahil sa circumstantial evidence daw. Ito si Sinita.
Ang sabi ninyo eh, hindi naman totoong pare yung nagsasayaw. Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Kaya ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare, alangan naman sasabihin kong ministro yan.
No, 'yon ang kaniyang argumento. Basta nakadamit pare, pare, alangan naman umano sasabihing ministro. Eh, siya, nakasuot ng Amerikana. Eh, anong sasabihin natin? Ministro na siya, kahit hindi siya ministro talaga. Ha? Ganon po ba? Mr. Cesar Sinita. Oh, at hindi lang yan, mga kapatid. Mas mabuting bago kayo titira, mag-research muna kayo. Ito, kung tingnan natin, lalo na sa ibang mga anti-Catholic, ito ang pinakalat nila. Pero may mga nag-comment dito, no? "This guy is not a priest or bishop. He is Inacio Falcao, Brazilian actor, playing the character of Papa Popo Caruaru. This video is used by some to attack the Catholic Church, the Church, and promote lies." Oh. May nag-comment din eh, someone claimed that he isn't a real priest. He's an actor from a certain country. He dressed that way after a certain show. It is annoying to make fun of someone else's belief or religious person for whatever reason. Oh. So, klarong-klaro yan sa social media na hindi talaga paring Katoliko. Oh, kaya research-research naman pag may time. Ito pa, oh. Tingnan natin ang news kaugnay dito. Nag-viral kasi ito at iginiit na pare. Oh, na ito. Videos of a Brazilian actor Inacio Falcao playing a character of a Christian priest, Papa Pupo Caruaru is being shared on social media with a false claim that it shows a real Christian pastor dancing provocatively with women. Boom found that the man in the viral video is not a priest, but a Brazilian artist playing the role of a priest. On one of the 17 seconds video, the man is wearing an outfit of a priest, dances with a woman wearing a white top and black shirts. The video was tweeted by Kanal Kanan, an action choreographer and screenwriter, and is the state president of the right-wing organization Hindu Monami. Oh, so, yon. Malinaw sa Diyos, mga kapatid, na itong pinakilala ni Cesar Seneta ng INC na pari daw batay sa kaniyang sinabing circumstantial evidence, peke, nagkakalat ng tinatawag na fake news itong miyembro ni Felix Manalo. Sanay na kasi na magkakalap ng fake news, no? Tuloy natin.
Kung hindi pare po yan, Mr. Rosales.
Oh, kung hindi daw pare, ano yan? Pastor ba umano yan? Ano yan? Ministro ba yan?
Eh ano po yan? Ministro pa po yan? Pastor ba yan? <laughs> Patunayan niyo po. Huwag pong magbibintang kayo na nandadaya ako, nanluloko ang Iglesia ni Cristo.
No, so oh, ngayon, malinaw na na yung sinabi niyang nandadaya at nanluloko ay talagang nandadaya at nanluloko. Bakit? Mismo ang kasama niyang INC ang nagbuking sa kanya. Bakit? Pakinggan niyo si Munting Kaalaman mamaya.
Kasi kahit hindi pare, sinasabi naming pare. <laughs> Alam mo po, ang ebidensya namin, batay sa circumstantial evidence, nakadamit pare. Ha? <laughs> Ano po naman ang ebidensya ninyo na hindi pare yan?
Oh, yun. May challenge pa siya. Ha? Parang pinandindigan talaga niya na paring Katoliko yan. May pa-challenge-challenge pa siya. Ano daw ang ebidensya na yon ay hindi paring Katoliko? O sige. Kasama mong INC vlogger, si Munting Kaalaman, anong sabi niya? Ito, pakinggan ninyo, mga kapatid, ang pahayag ni Munting Kaalaman, oh, kung ano ang sinabi niya dahil may pa-challenge-challenge pa si Cesar Sinita. Oh. Sandali ah. Ito. Oh. Yung sinabi ni Cesar Sineta na pare daw, pinandindigan niyang pare, dito binuking sa kapwa INC vlogger. Imagine kung pakinggan natin si Sinita.
Ang sabi ninyo eh, hindi naman totoong pare yung nagsasayaw. Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Eh ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare, alangan naman sasabihin kong ministro yan.
No, yon ang kanyang argumento. Pero kapwa niya INC vlogger, eto, buking na buking si Tatang Sineta.
Isang lalaki na nakasuot sotana na damit na sinusuot ng mga pari sa Katoliko na ngayon ay may mga sumasayaw na babae na kasama niya. Alam naman natin, mga kamunti, na dumaan na sa atin itong video na ito na sinasabi nila na isa daw itong kardinal na mula sa Rio de Janeiro. Ngunit ano nga ba ang katotohanan?
O na kung kardinal, kulay pula sana ang suot niya. Pero dito, yung pinakita at suot niya parang Santo Papa.
Mga kamunti, ating ipact-check yan. Ito mas maganda, huwag ating patagalin. Simulan natin. Buti na lang tinalakay ko ito.
Oh, so makinig ka, Mr. Sinita, ha? Buti na lang umano tinalakay ni Munting Kaalaman itong pinakalat mo na ha? Mapahiya ang INC dito, Mr. Sinita. Pinanindigan mo pa naman na talagang paring Katoliko. Pero dito kapwa INC vlogger mo. Oh, buking ka.
Kundi maraming mapapaniwala na
Oh, na-imagine, buti na lang umano na tinalakay ni Munting Kaalaman. Dahil kung di, maraming mapapaniwala, lalo na ni Cesar Sineta na nagsabing,
Ang sabi ninyo eh, hindi naman totoong pare yung nagsasayaw. Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Eh ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare,
Oh, yan. Tuloy natin si Munting Kaalaman. Buti na lang umano, tinatalakay niya. Kundi, daming mapapaniwala nitong si Cesar Sineta na INC.
Ito talaga ay isang pari. Merong nag-viral ito
Oh, so ano daw, hindi ito isang pare.
Na ito na sinasabi nila na isa daw itong kardinal na mula sa Rio de Janeiro. Ngunit ano nga ba ang katotohanan, mga kamunti? Ating ipact-check yan. Ito mas maganda, huwag ating patagalin. Simulan natin. Buti na lang tinalakay ko ito, kundi maraming mapapaniwala na ito talaga ay isang pari. Merong nag-viral itong mga nakaraan tungkol sa paring sumasayaw kasama ang mga iba't ibang babae at talaga naman dinumog ito ng sari-saring komento sa iba't ibang social media. Alam nyo naman siguro ang tinutukoy ko. Ayon sa mga video, may mga nagsasabi ang iba na isa daw itong kardinal sa Rio de Janeiro. May mga nag-comment pa nga na ganito, basahin natin. "Paninira lang yan sa simbahang Katolika, hindi totoong pari yan. Need pa bang nakasotana para lang sumayaw ng ganyan? Paninira lang niyang ibang sekta yan. Dapat padre ang bihis ka lamang kasi konting respeto sa Ginoo. Are you real priest, pope, bishop, or what? Could you please remove your holy dress before you dance like that? Ano bang nangyari sa mundo, Ginoo ko? Sa akin lang po, may karapatan din silang magsaya pero dapat ibang ang kasuotan, pang casual ba? Mas bagay po. Minus 101% ka sa langit, Pader, ha ha ha. Hindi na tama yan, alagad ka pa naman ng simbahan at tagapagturo ng salita ng Diyos. Saan po lugar yan? Parang gusto ko na din po magpari. Pag sa simbahan, bawal mag-short? Pag sayaw, okay lang?" Yan ang iba't ibang komento at
So, ang daming na fake news, no? Ang hirap talaga, makakita lang ng video tulad nitong pinakita natin na nagsasayaw ang pare, tulad sa pahayag ni Sinita, yon, nakita lang nila ito. Oh. Ang akala nila tunay na talagang pare. Yon ang akala nila. Ang daming na fake news nito, no? At ituloy natin.
Napakarami pang iba. Subalit mga kamunti, ano nga ba ang katotohanan? Ayon sa ating pagsasaliksik at ang mga iba't ibang website na nagsasabi na hindi ito totoo o walang katotohanan. Nag-viral ito sa mga gumagamit ng mga social media sa ibang bansa ang isang video ng isang individual na nakasuot na nakagawiang pananamit ng isang paring Katoliko na sumasayaw kasama ang mga babae. Ayon sa ating pagsisiyasat at
Ayan, ayon daw sa pagsisiyasat, Sinita, alam ko nakikinig ka ngayon. Anong naramdaman mong binuking ka sa kapwa mo INC vlogger?
batay sa nakunan sa mga video, nakadamit bilang isang pari o nakasuot kung hindi ko ipagkakamali, isang sutana o abito. Alam nyo, kasi ang pagsuot ng isang sutana o abito ay isang bagay na sagrado lalo sa mga Katoliko. Kaya ganito na lang ang mga naging reaksyon ng mga tao.
Subalit, ang katotohanan ay hindi siya isang tunay na paring Katoliko. Siya ay isang Brazilian na aktor na nagngangalang Inacio Falcao.
Oh. Oh, so, ayan. Yan ang sagot sa sinabi ni Sinita. Anong sabi niya? Ah, sandali. Ang sabi ni Cesar Sinita ay
Ang sabi ninyo eh, hindi naman totoong pare yung nagsasayaw. Di patunayan niyo pong hindi pare siya. Eh ako naman po, batay lamang sa circumstantial evidence. Nakadamit siyang pare. Di pare.
Oh, ayan. Ang napakababaw na konklusyon nitong INC evangelist, mga kapatid. Dahil di po ba si Congressman Marcoleta against siya sa pagpakalat ng mga fake news? Kaya nga si Epifanio Labrador gusto niyang ipatawag para gisahin sa Kongreso. Pero how about itong INC vlogger na nagpakalat ng fake news tulad ni Sinita? Tuloy natin.
Pagsuot ng isang sotana o abito ay isang bagay na sagrado lalo sa mga Katoliko. Kaya ganito na lang ang mga naging reaksyon ng mga tao. Subalit, ang katotohanan ay hindi siya isang tunay na paring Katoliko. Siya ay isang Brazilian na aktor na nagngangalang Inacio Falcao. Na-verify din natin at nakita natin ang isa sa mga episode ng viral video sa kanyang channel. Na sa kanyang channel, maraming katulad ng mga video ang nagpapakita ng Brazilian na aktor na ito na nakikibahagi sa naturang mga gawain sa sayaw habang nakaadorno sa kasuotan ng mga pari. Ang karakter na ipinakita ng aktor ay kilala bilang Papa Popo Caruaru. Ang pagtatalagang ito ay hindi na bago sa kanyang pagpe-perform dahil isinama niya ang karakter na ito sa loob ng ilang taon, lalo na sa iba't ibang okasyon, kabilang ang Sao Joao de Caruaru, Carnival, Holy Week, Winter Festivals, Regional Parties, Motofest, Christmas at pribadong pagtitipon. Upang masulyapan ang katauhan, inilarawan ni Inacio Falcao ang kanyang sarili bilang isang artist. Ang paglalarawan ng kanyang social media account ay nagbibigay liwanag sa kanyang masinang pagsisikap at sa kanyang masiglang kontribusyon sa mga lokal na kasiyahan at pagdiriwang. Ang bio ng channel ay isinalin sa Ingles sa "Hello, my name is Inacio Falcao. I am an artist born in Caruaru, creator of the character Papa Popo Caruaru."
Ngayon, mga kamunti, nalaman natin na hindi pala ito isang pare, kundi isa tong Brazilian artist dahil may mga nagsasabi po, mga kamunti, na napaniwala na nag-video na ito, mga nag-upload na sinasabi sa caption na isa daw itong kardinal sa Rio de Janeiro.
Ngayon, paano itong si Cesar Sinita na INC?
Ang sabi ninyo eh, hindi naman totoong pare yung nagsasayaw.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.